Hello sa inyo lahat mga bossing, napapansin nyo naman dito na gumagana yung wiper ng kusa, tapos yung headlight hazard nagsisiganahan dito sa Chevrolet Trailblazer na kahit hindi pinipindot may power na agad. So alamin natin kung anong problema dito mga bossing. Then ito, in-scan ko na. Ngayon may nakita ko dito ng code sa B C M na napakarami. So alamin natin kung bakit nagka-problema yan, tapos check natin kung ano yung pwede natin gawin kapag halimbawa na ganito yung problema. Okay, scan lang muna natin para makita nyo rin.
Wala. Kahit patayin yung, nakapatay na yung headlight pero nakailaw pa rin. Tapos nag-hazard pero hindi naman hina-hazard. Ay, grabe, ang daming code sa B C M. Headlight, headlamps, keyless entry, gas failed. Lost communication with electronic control module. Okay.
Ngayon, ginagawa ko is iti-testing na natin lahat ng fuses and relay kung gumagana ba. So dito kasi minsan nagkakaroon ng short, pwede rin dahil nga meron siyang busted, depende po yan. Kaya ang ginawa na muna natin dito is tinesting yung mga fuses and isasama din natin dito yung mga relay para ma-confirm lang natin kung saan ba talaga yung problema, kasi iisa-isahin talaga natin yan mga boss. Ayan mga bossing, okay naman yung fuse and relay. Ngayon naman, tatanggalin na natin yung cover para maka-access tayo sa B C M.
Tanggalin natin yung B C M. Ito yung B C M niya eh. Tingnan natin kung may corrosion. Maluwag to. May mga nakatap pa.
Pink, gray, brown, ah okay, black. Hindi pwede magbaliktad eh. Matatanggal ko na agad. Hmm. Parang may corrosion na. Okay, tinanggal ko muna yung kanyang B C M. Eh, napansin natin merong corrosion. Dito sa contact, dalawa, tatlo, apat. Dami oh. So, lilinisan ko muna ng lighter fluid. Pwede rin naman tong contact cleaner. Ayan oh. Kulay green oh, kung napapansin nyo. Okay, yun muna. Baka masalba pa natin to. Wala naman sunog dito eh. Okay.
Okay, ngayon ibabalik na natin yung negative terminal ng battery kasi nga nalinis na natin yung B C M. So malalaman natin kung magiging okay ba to o hindi. The moment of truth na.
Brake pedal position sensor. Okay lang yan. Basta hindi yung twenty na trouble code. <clears throat> Headlight. Mukhang meron. Meron yata. Wala. <clears throat> Ay, nagloloko talaga. <clears throat> Nagloloko talaga siya. Hmm. Okay, pina-repair na rin yung B C M. Tapos so far, di pa naman gumagana. I-start natin. Start ka, sir, ah. Sana mo okay na. Kasi pina-repair na yung B C M eh.
Aircon. Okay. Brake pedal position sensor. Baka sa sensor lang to. Tingnan nyo nga sir kung may headlight na sir.
Ano na?
Headlight po. Tapos ano yun ko. Meron. Eto Hazzard. Meron. Okay, gumagana naman. Passing. Meron ano? Okay. Wiper.
May lock and lock eh. Ayun yung nag, uh, ano eh, actuate eh.
Oh.
Okay.
Obserbahan na muna natin. Brake sensor na lang. Ayun, pinarepair lang natin yung B C M niya kasi okay naman yung fuse and relays. Yan, may ilaw naman. Hazzard, sir. Okay, kompleto. High, low.
Walang park light. Dito na ata.
Park. Hmm. Eh, meron naman yung high. Park light lang wala, no?
Oo.
Pundido lang.